Good days nga sa inyo mga guys. Ito nga, maghakot nga pala kami ni Kuya Joe ngayon ng kawayan guys. Puntahan namin ngayon. Ay nga pala guys si Kuya Joe. Kuya Joe. Puntahan na namin guys yung anong kawayan. Bubulusok kami ngayon Kuya Joe.
Yeah.
Yun oh.
Nag-drive na nga dyan guys si Kuya Joe ng kanyang service na kabayo at bigla na lang inangat ni Kuya Joe ang kanyang paa dahil nga maputik ang daan ngayon. Bago nga pala kami makapunta sa bulusukan ng kawayan ay may madadaan na kaming tricycle at saka hagdan-hagdan paakyat ng riprap at saka kalsada na may tubig na kulay brown na may halong lupa. May madadaanan ka nga rin palang asong kulay brown sa may gilid ng kalsada. May madadaanan ka nga palang mga basang nakasampay na damit, shirt, brief at saka tuwalya sa gilid ng bakod. Tumigil at nagparke na nga dyan guys si Kuya Joe dahil yan pala ang aming location ng aming pupuntahan. Pagbaba nga namin guys ng motor ni Kuya Joe, bigla naman kaming tinahulan ng asong kulay brown.
Si Kuya Joe. Ayaw kawayan.
Nagambala siguro namin yung asong kulay brown kanina sa pagdaan namin ng motor.
Akit ba tayo?
Kaya naman siguro nagalit at tinahulan kami ng asong kulay brown. Kaya naman sa mga oras na yan guys ay nagdesisyon na kaming videohan namin dalawa ni Kuya Joe ang tumatahol na aso. At sa once na siya ay biglang dumamba at manakmal ng tao. May papakita kaming video sa kanyang pagsisigaw at pag-aabuso sa amin.
Yun oh.
Balik na nga pala tayo guys sa ating ginagawa. Diyan nga pala guys ay nakaakyat na si Kuya Joe ng bundok at nakatungtong. Umakyat nga rin pala tayo dyan mga guys para tanawin ang bubong ng mga bahay sa baba at makita ang kagandahan ng dagat at kabundukan.
Yung guys yung kawayan oh. Yun oh.
Meron, araw pa.
Binulusok na dyan ni Kuya Joe yung mga kawayan kahapon ayun.
Araw pa iba sa taas.
Ay, nasa taas pa rin yung iba. Ito pa yung iba guys. Bulusok namin yan ngayon.
Doon ka muna tala.
Ah.
Baba muna tala dito kasi iano natin yun dyan. Ibabagsak natin yun dyan.
Dito ano.
Hindi na tayo makakapagdiretso gawa nitong mga bakod.
Kaya.
Ito taga mo yun. <laughs> Pero pakuha na.
<laughs>
Araw pa nga eh.
So yung guys, narito na kami ngayon sa bundok. Dito sa may sapa, sa bulusukan guys.
Ano pa?
Ito yung mga kawayan pa na iba. Yan guys, maliliit lang. Anong tawag sa kawayan na to, Kuya Joe?
Mga batibutan.
Bati. Bati-ibot guys. Bati-ibot guys, ayo. Mga katamtaman lang siya. Bubulusok namin yan guys dun sa may baba. Ayun, hakutin namin yung kawayan na yun sa may baba. Yun oh. Si Kuya Joe guys oh. Lagi siya nakangiti.
Bumalik tayo.
Yun oh. Konti na lang. Limang peraso na lang guys. Ayan guys oh. Ay bali anim pala guys ay bubulusok namin. Ayun si Kuya Joe guys oh. Nag-ano sa baba, nagbubulusok. Bali nagpapasapasa nga pala kami guys. Pasadsad laang. Paunti-unti guys. Inipon muna namin doon sa may baba, doon sa may bukana ron. Para maibulusok mamaya. Ayan guys, oh, konti na lang. Si Kuya Joe. Kuya Joe!
Hindi na ba? Oo. Guys, tapos na namin hakutin yung ano, yung kahoy sa may ano, yung kawayan sa may ibabaw. Yan guys. Oh. Tapos na namin guys, narito na sa may baba ay. Si Kuya Joe. Bababa ako guys. Bababa ako guys, din ako pupunta sa may baba, sa may kalsada. Para mag-aabang baka mamaya bigla may dumaan ng mga tao kaya sasakyan, motor, tricycle. Kaya bababa ako niya guys para may tagasinyas. Si Kuya Joe magbubulusok niyan. Ayun ang kalsada guys. Oh. Magandang tanghali sa iyo. Shout out. Shout out tatay ka. Oo. <laughs> Ayun guys, oh, si tatay, si Papa Joe. Oh, nabutas ang lambat. <laughs> Guys, ayun si ano, si Kuya Joe. Ayun. Ang apo ni Tatay Kiring. <laughs> Ayun. Sige. Bulusok, Tatay Kiring. <laughs> Ayun guys, nagbubulusok guys. Oh. Sige, Tatay Kiring, bulusok. Walang tricycle. Diretso, wala. Oo. Meron, isang motor ayo. Papunta rito. Sige. <laughs> Bulusok mo, Tatay Kiring. Sige. Ayun guys, nagbulusok kami ng kawayan, oh. Yun, oh. Ayan guys, oh. So ayun guys, kakatapos na namin maghakot tsaka magbulusok ni Kuya Joe. Mag-aano naman kami ngayon guys, magbabalik. Ayun nga pala guys si Kuya Joe. Kuya Joe, ayos ka lang ba dyan?
Wow, umuusok.
Yun, oh, umuusok na guys. Yun, oh. Babalsahin namin yun guys. Ayun. Ayun nga pala guys yung tali namin. Tali. Tapos kawayan ay. Doon namin dadalhin yung guys, iikot namin doon. Doon sa tapat ni Dennis. Densyo, doon namin magtatayo kami ng kangkungan guys. Ayun guys, oh. Mamaya na lang guys, babalitaan ko na lang kayo. Babalsahin muna namin ito ni Kuya Joe. So yun guys, katatapos na namin magbalsa ni Kuya Joe. Ayun nga pala guys si Kuya Joe. Oh. Ayun guys yung ano, yung binalsa namin. Oh. Ayun guys, ay, ito yung binalsa namin. Ayun, oh. 40 plus peraso. Ayun muna kami guys, kuha kami ng bangka ni Kuya Joe. Ayun, oh. Ayun, duber, oh. Let's go! Tara.
Nakakuha na nga pala kami niyan guys ng bangkang gagamitin para hilahin yung kawayan na aming binalsa ni Kuya Joe. Hindi ko na nga pala guys nakasama sa pagpalaot si Kuya Joe kasi biglang nagchat sa kanya yung amo niya. Pinapupunta siya at pinapipitas sa kanyang kangkungan. Pinapupunta nga raw siya sa kanila at pinapipitas ng kanyang amo. Kaya naman naisipan na lang ni Kuya Joe na isama ang kanyang kapatid sa pagpalaot, kaya siya ang aking nakasama para puntahan yung aming binalsa ni Kuya Joe na kawayan.
Guys, malapit na kami guys. Ayun, oh. Ayun yung kawayan guys, oh.
Guys, malapit na kami guys. Yan guys, oh. Punta na namin yung kawayan.
Pabalik na nga kami niyan guys si Jason at dala-dala na namin ang kawayan. Hila-hila ng bangka para dalahin doon sa may aming tataniman na kangkungan.
Na namin dito kawayan na yun.
Ayun si Jason, oh. Sean, shout out! Son, shout out! Yan kami guys, oh. Malapit na kami, ayun. Ayun kawayan. Konti na lang guys, konti na lang. Konti na lang. Konti na lang guys. Ayun, oh. Iniikot na guys, ayun. Tapat.